Sa mga employer para maiwasan ang panganib na dala nito para sa mga empleyado. Sa isang pahayag, nanawagan ng Trade Union Congress of the Philippines sa mga employer na bigyan ng break o pahinga ang kanilang mga empleyado para maiwasan ang sakit o pagkasawi sa trabaho ngayong nagsisimula na ang mainit na panahon. Pagkakaroon ng heat break sa pinakamainit na parte ng araw o eleven A M hanggang two P M, partikular na sa mga outdoor worker. Buddy system bilang isang proactive monitoring system para sa mga manggagawa upang suriin ang kapakanan ng bawat isa. Mandatory heat stress orientation sessions, pagsasagawa ng refresher course o training guides para turuan at paalahanan ang mga manggagawa kaugnay sa hydration, kung paano malaman ang sintomas ng heat stress at ang lunas nito. Batay sa pagtaya ng PAGASA, tatlong lugar sa bansa ang nakaranas ng may pinakamataas na heat index na nasa dangerous levels na mula forty-two hanggang fifty-one degrees Celsius nitong Lunes.
Pinaka-epektibo nga kung ikaw ay nakatingin sa isang direksyon. O, take note, ha? Kung ikaw ay nakatanaw sa busway, effective po. Sapagkat nakikita ho niyo tumatakbo mabilis ang mga bus diyan sa busway. Ha? Effective po. Pero kung ang maluwag na busway na yan na tinititigan po ng mga naiipit sa traffic sa kahabaan ng EDSA, kung mabilis ang takbo ng bus sa loob ng busway, eh doon po sa kinalalagyan ng mga nag-o-observe ng mga motorista sa gitna ng EDSA, mga kaibigan, eh sufferings. Let's admit it. Sufferings. Ha? Naka, nakakunot ang noo hanggang sa panahong ito. Alalahanin po natin, mga kaibigan, ang kalsada ng EDSA, hindi lamang po sa busway. Hindi lamang po sa mga nakasakay sa mga bus. Ang usad pagong sa buong EDSA ay dapat solusyonan. Dapat solusyonan. Marami ang natutuwa, pumapalakpak. Hmm. Pag nakikita na mabilis sa takbo diyan sa busway. Ha? Lalo na kung ang busway style na yan, eh, maging laganap sa buong lapad ng EDSA. Marami.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas kwatro ng hapon. Anim na senatorial bets at tatlumpu't apat na party list groups pinagpapaliwanag ng COMELEC sa iligal na pagpapaskil ng campaign materials. Umaabante sa balita si Abante reporter Andrea Salve. Andrea?
Naglabas nga ng show cause order ang COMELEC laban sa anim na senatorial bet at tatlumpu't apat na party list group para pagpaliwanagin sa iligal na pagpapaskil ng campaign materials o paraphernalia. Sa panayam nito sa Bagong Pilipinas Public Briefing, sinabi ni Attorney John Rex Laudiangco, tagapagsalita ng COMELEC, na hinihintay nila sa ngayon ang sagot ng apat na pung kandidato sa kanilang ipinadalang notice. Kailangan anyang mapatunayan ng mga ito na hindi sila dapat masampahan ng kasong kriminal o paglabag sa Fair Elections Act. Dagdag pa ni Laudiangco, mayroon ng iilang nagsumite na ng tugon na ngayon pinag-aaralan na ng komisyon. Isa hanggang anim na taong pagkakabilanggo ang naghihintay sa mga mapatutunayang lalabag sa Fair Elections Act. Uh, matatanggalan din ito ng pagkakataong bumoto bukod pa sa perpetual disqualification to hold public office at disqualification case. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Andrea. Samantala, Palasyo susunod sa utos ng Supreme Court kaugnay sa PhilHealth Fund. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping. Aileen?
Kim, susundin ng Malacanang ang utos ng Korte Suprema kaugnay sa kontrobersyal na sixty billion pesos na sobrang pondo ng PhilHealth Corp- uh, Philippine Health Insurance Corporation na inilagay sa National Treasury. Kasunod naman ito ng naging pahayag ni Supreme Court Associate Justice Antonio Kho sa ikatlong round ng oral argument sa issue ng PhilHealth na maaring gamitin ang pondo para palawakin ang benefit package para sa mga miyembro ng ahensya o kaya kumuha ng mas maraming tao upang epektibong maipatupad ang mga programa at pangangailangan ng publiko. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro, hindi tututulan at hindi lalabanan ng Malacanang kung ano ang iutos ng Korte Suprema hinggil sa nabanggit na usapin. Matatandang inilipat sa National Treasury ang sixty billion pesos dahil sobra-sobra umano ang pondo ng ahensya at pinigil ng Korte Suprema ang paglilipat pa sana ng dagdag na twenty-nine point nine billion pesos. Sinabi ni Kho na maaring hilingin ng PhilHealth sa gobyerno na ibalik sa kanila ang nabanggit na halaga. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Aileen Taliping. Sumainyo ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito, dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.